Hello po. Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito naman tayo sa Kusina ni Chong. Ngayon, araw na ito, magluluto tayo ng baked pork adobo. Halika na, umpisa na natin. Magluto na tayo. Okay po, pagpatuloy na natin yung pagluluto natin ng uh, baked pork adobo. Ito po yung ating uh, pork. Atin ito i minarinate na ng isang oras para maging masarap. Ngayon, uh, atin muna ito ito ipa-fry. Ito po ay uh, minarinate ko na sa toyo, tsaka paminta, bawang, para maging manuot yung lasa. Okay, umpisa na po tayo. Okay, pagpatuloy natin. Kailangan natin ito i-fry muna hanggang maging gold, maging brown. Okay, ang purpose nito sa ganitong uh, pagluluto ay para maalis talaga yung uh, anggo or uh, ano ng ating baboy. Para maging malinamnam. Wala tayong maamoy na anggo din sa ating linuluto. Kailangan natin i-fry muna, i-brown muna natin dito sa kawali bago natin igisa para maging adobo. Okay, for the meantime, cut muna tayo. Baka mainip kayo. Babalik na lang kami mamaya-maya konti pagkatapos mag-fry. Okay po, nandito na po itong ating uh, pork na ating uh, uh, pinirito sa kawali. Naging brown na ito. Ito'y nawala ng ano nito. Ibig sabihin nanuot ng lasa talaga nito. Dahil ito'y minarinate natin ng isang oras. Ang uh, lasa nito ay nanuot talaga sa laman. Yan ang uh, pangunahin kung bakit natin ito minamarinate pagkatapos ipapride natin sa kawali hanggang maging brown. Yan ang uh, talagang aking ika nga style sa pagluluto para maging masarap ang isang adobo. Okay? Uh, maggigisa na tayo. Magbabawas lang tayo ng mantika. Dito na rin tayo magluluto sa kawaling ito. Magbabawas lang tayo ng mantika. Okay. Ito na. Maggisa na tayo dito ng bawang.
Ito na yung bawang. Inuulit ko, itong uh, baboy na ito ay minarinate ko na sa toyo, suka, pamintang, durog, bawang, at saka sa suka para manuot talaga yung lasa doon sa baboy na ating linuluto. Bago natin uh, pinirito para maging brown. Tapos bago natin igigisa ngayon, maglagay na tayo ng sibuyas, sibuyas na puti. <clears throat> Kailangan siguro natin na maging brown yung ating bawang para sa ganun maging mabango itong ating linuluto. Okay, brown na. Ihulog na natin itong ating baboy. Mm-hmm. Halo-halo. Hmm. Halo-halo, halo-halo. Tapos, atin ngayon ilagay itong pinagmarinitan kanina para mapasama sa pagpapalambot. Kailangan natin palambutin itong ating baboy. Okay. Mag-additional tayo ng one cup lang. Tubig dito na. Mga one cup lang.
Tapos lagyan natin ng, mag-add tayo dito ng pork cube. Tsaka dahon ng laurel. Maglagay tayo ng optional lang po ito na magic sarap. Hmm, kalahati lang, huwag natin damihan. Tapos para maging malinamnam, lagyan natin ng oyster sauce. Yan. Para maging malinamnam lalo. Okay? Tapos hanguin, halu-haluin, ukay-ukayin. Tapos lagyan natin ng isang basong tubig pa. Mm-hmm. Tapos pakuluan natin ng twenty to twenty-five minutes para palambutin natin itong ating baboy. Okay? For the meantime, mag-cut muna tayo. Okay po, tingnan natin itong ating linuluto. Ating uh, bibisitahin. Ito na po siya ngayon. Nakaka-ten minutos muna po tayo. Atin halu-haluin at titingnan natin kung medyo malambot na siya. Okay, medyo matigas pa ng konti. Kailangan pa natin ng mga ten minutos para lumambot itong ating pork. Okay. Oh, malapit na siya. Mga ten minutos pa. Okay, pansamantala, tatakpan muna natin para makumpleto yung twenty minutos. Okay, for the meantime, cut muna tayo. Okay po, pagkalipas ng uh, almost twenty-five minutes, ito na po yung ating uh, adobo. Malambot na siya, tsaka natuyo na yung sarsa. Uh, ang kailangan natin ngayon, ilagay natin dito sa pinakalalagyanan natin para natin uh, iayos at mailagay natin sa oven. Okay, i-ayusin lang natin. Mag-cut muna tayo.
Okay, ito na ito yung ating uh, ibibake na pork adobo. Ito, ipapasok na natin, ibibake natin. Babrown natin. Okay. Siguro mga singko minutos lang yan. Okay, takpan natin. Hanguin na natin yung ating baked adobo. Uh, okay na, brown, golden brown na po itong kulay nito. Okay na po ito. Ito na po ang ating finished product. Okay na po, ito na po yung ating finished product ng ating uh, baked adobo. Okay po, nandito na po yung ating finished product ng ating uh, baked adobo. Tikman natin. Ito po ay uh, pork adobo. Tikman natin kung anong lasa itong ating uh, baked pork adobo. Oh, ang sarap. Hmm? Tingnan pa lang, oh. Ito na pa, oh. Tingnan mo, oh. Hmm? Oh. Oh. Ayun na po. Mm-hmm. Tikman natin. Oh. Oh, no, malambot. Ang lambot-lambot. Hmm, ang keso, oh. Hmm. Ang sarap, ang linamnam. Subukan nyo to, mga kabarangay, mga kaibigan, mga kumpare, mga kumpare. Subukan nyo magluto ng ganito. Kakaiba po ito. Okay po, kung nakarating po kayo doon sa dulo ng aking video ito, at kung nagustuhan po ninyo yung aking lutong ito, paki naman, uh, paki-share at paki-follow naman para marami po makapanood sa ating linuluto. Marami pong salamat. Thank you, thank you po ng marami.